Uy.
Uy, Mare. Nandiyan si pare?
Bakit? Wala, umalis. Bakit ano yun?
Ha?
Bakit?
Saan napunta?
Ano? Kanina pa umalis eh. Bakit anong kailangan mo?
Ha? Wala, kasi wala ba talaga dyan?
Wala nga, umalis nga. Ano mo kailangan mo? Ako'y bibigla-bigla ka nang papasok dyan eh. Ah, bakit ano yun?
Iyayain sana kita kumain eh.
Ha? Iya mo akong kumain?
Hmm?
Ako? Ako talaga? Saan? Saan tayo kakain?
Sa labas.
Tunay?
Oo. Ayaw mo ba?
Akala ko si pare ang asawa ko yayain mo. Ako pala yayain mo.
Oh, eh, wala si pare, hindi ikaw.
Ako na lang.
Oo. Kailan ba darating yun?
Sige. Hindi ko alam eh. Kaalis lang nun eh.
Ah, kaalis lang.
Oo.
Oh, sige, sige. Ano, sasama ka?
Oo, sige.
Game ka?
Oo, gusto ko nga kumain sa labas. Saan ba tayo banda kakain?
Basta.
Sige. Talaga?
Oo.
Ha?
Masarap na kumain, malamig doon ng ano.
Ah, talaga. Buti naman katatapos. Parang sinadya mo, katatapos ko lang maligo.
Ha?
Katatapos ko lang maligo eh.
O eh, ano ba? Ay, sasama ka ba o ano? Ba't kung ano-ano pa sinasabi mo?
Sasama. Ay, magbibihis lang ako. Ay, ano, ganito ako. Kakain tayo.
O eh, bilis, tara.
Bibihis lang ako.
Oo, lakad tayo.
Ah, diyan ka lang. Ah, bibihis lang ako.
Oo, oo.
Ha? Ako, magbibihis lang ako, ha?
Oo, Mare, sige, bilis. Ano, bilisan mo. Para ano, baka dumating na agad si pare, eh, punta. Oh, ba't mo sinara, Mare?
Baka makita kasi tayo ng kapitbahay.
Ah, hindi nga.
Oo.
Sinara man, medyo nagugulat ako eh.
Baka makita tayo ng kapitbahay. Ikaw naman, nakakagulat ka nga eh. Kita mo ako.
Oo nga.
Ako bagong ligo naman kasi, bigla ka na lang pupunta dito.
Eh, Mare, ang bango-bango mo ah.
Ay, syempre, bagong ligo nga. Naghahaba pa yun. Saan ba tayo banda kakain? Baka naman ang tagal natin.
Eh, dyan lang sa ano, sa tabi ng malamig.
Sa tabi ng malamig.
Oo.
Malamig talaga?
Oo, masarap magkainan doon.
Sa malamig?
Oo.
Ah, o sige. Sige, saglit lang. Magbibihis lang ako.
Oo. Sabi